Mabisang paraan para mapabilis ang pagbabalot ng lumpiang Shanghai. Una'y ikat ang lumpia wrapper ng pahaba upang nang sa ganon ay magkaroon tayo ng iisang size ng lumpia Shanghai na gagawin. At para naman sa giniling, mainam na ilagay na ito sa plastic at butasin ang dulo nito at nang sa ganon naman ay mas mabilis natin mailagay sa lumpia wrapper ang giniling. Sa pagbabalot naman po, kailangan lang po ilagay yung kaputol ng wrapper kanina sa bandang dulo, then ilalagay po ang giniling at optional na lang po kung gusto nyo pong lagyan ng cheese tulad po ng nakikita nyo po sa video. And then doon na po natin iikutin hanggang sa makabuo na po tayo ng isang lumpia Shanghai. Ang pamamaraan o teknik na ito ay mabisa para po magkaroon ng pantay-pantay na lumpia Shanghai na magandang ihain sa hapagkainan. At dito na nga po nagtatapos. Muli maraming salamat po sa inyong panonood at kung nagustuhan nyo po ang video na ito, please like, share, and subscribe!